Hello mga choy, mao na mga choy atong mga tools atong gikuha na kay ah nangita tag sukod ana mga choy kay kuan na atay gamitan anang barina ba na siya no, barina. Ah mao na siya mga choy ako mga tools no. So nangita ta na unsay sukod ana mga choy kay natay gamitan. Oh, mao na siya kay na, nawala man tong kuan gud mga kachoy, ah, sukod jud niya. So ato lang nang ikuan-kuan kung asa jud sukod ana pwede, pwede ba magamit. So muna mga kachoy ang ang kuan no, mga um, tools na ako dili na na kumpleto mga choy. Ang uban mga choy nawala na ako mga tools mga choy. Muna siya mga choy na siya um, na gisukod-sukod na siya or na may na kuan niya na ah kuwaon mo lang nasangit ba. So na siya mga katsoy no. Sa una iskro-iskro pa ta mga katsoy, gamit jud nato ang atong kuan kamot, pero karon kay nakapalit naman tag hinay-hinay og mga tools nga gagmay mga tsoy, mga inana. Ah kuan na siya kanang um pisuon na na siya kay kuan man na siya kanang ah decharger, inig malubat i-charge nimo. So naa tay mga kuan-kuan nga mga ah tools mga katsoy no. So mga siya mga tsoy, gamiton jud nato atong kuan ini kay oh, sama ana mga katsoy oh, di na ka mag screw screw gahi kayo kung anong screw mga katsoy, pero sa mga ruska gahi kayo no. So di na ka manginana mga katsoy, mag imo lang kana lang siya mga katsoy, pisuon lang nimo na nang naay murag kuan diha, pisuanan niya, wa na tangtang na ang mga ruska mga katsoy. So ana mga katsoy oh, nagkuan ko, wa pa ko nahuman sa akong overhaul. Overhaulon dili lalim ning mag-overhaul mga katsoy so kay di ni ingon nga lamo-lamo lang, basta-bastahon lang no. Dapat kung bungkagon nimo mga katsoy, limpyuhan jud nimo maayo, aya nimo i itaod og balik og kanang ayuhon o naay mga unsay guba diha ilisdan. Di na ingon nga taka-taka ra kag kuan kay na ma kuan unya dili mo mao. Kinahanglan imo jud kuanon mga katsoy, di sayon-sayon ang mag-overhaul mag kuan mga katsoy, magbungkag og motor kay kuan jud na dapat align kung asay unahon mong kuan mga katsoy, bungkag putoy kuan nimo kay aron di gyud ma magkabali-bali no. So mao na siya mga katsoy oh. Mao na ang akong buski, isa na ako ka buski mga katsoy. Nag nagkuan mo na siya ligid anang kuan, ah unsa na siya, beat ba na siya or ah unsa ba na siyang motora, basta kuan na siya, scooter, scooter mga katsoy. So kana siya medyo langan-langan jud ning mag-ayo mga katsoy na diri na lang kutob mga katsoy. Salamat.